Ang topic natin for today na ituturo ko sa inyo was all about transistor. Let me define first what is a transistor. Transistor is a semiconductor device that has three leads or three electrodes, which is emitter, base, and collector. It is typically made of silicon materials. Transistor is being used in electronic circuit for amplification of signal, current, and voltage. Karaniwan na ginagamit talaga ito sa mga electronic circuit. So gaya ng makikita nyo ngayon dito sa screen, ano, maraming klase ang mga transistor. Iba-iba ang packaging, iba-iba ang sizes, and specifications. Gawa rin ito sa iba't ibang packaging material tulad nitong nakikita nyo ngayon. Ito ay tulad nitong malaking to, gawa sa metal can, no? Yung kanyang packaging is metal can package, at ito namang iba ay tinatawag na plastic or epoxy type material. Iba-ibang sizes, iba-ibang specs. So merong maliit katulad nito, no? Merong small signal transistor kung tawagin. Ito naman yung mga medium power transistor, and this one yung high power transistor. Ano yung tuturo ko sa inyo? Ang tuturo ko ngayon sa inyo ay kung paano i-identify ang pins ng mga transistor. By the way, we have two kinds of transistor, no? The BJT and MOSFET. Yung BJT meaning bipolar junction transistor, gaya ng inyong nakikita, and the other one is yung MOSFET. But we are talking about BJT. Dito muna tayo mag-focus. And there are two types of transistor. Yung nakikita ninyo dito sa whiteboard, sa screen ninyo, yung PNP at saka NPN type. So merong electronic symbol dito na makikita ninyo. Yung PNP, yung arrow papasok, no? At yung namang NPN, yung arrow niya palabas. So it tells you, o ma-distinguish natin alin yung PNP and NPN. So kapag ka tetestingin natin ang transistor, merong hints na tayo kung saan natin ilalagay yung positive probe ng ating tester. Particularly itong digital tester. Kapag PNP, ibig sabihin, yung negative probe lalagay natin sa base, and then yung positive, yun yung ipangahanap natin sa emitter and collector. Now, ganun din naman sa NPN, yung positive probe, yun ang ilalagay sa base. Now, paano natin madedetermine? There are two ways para ma-determine kung ano ang configuration ng isang transistor. Number one is data sheet. Napakahalaga ng manufacturing data sheet dahil nandoon lahat ng information about sa certain transistor or certain device. Andun yung kanyang mechanical drawing, nandun din yung mga electrical characteristics. So all informations you need nasa data sheet. That is number one. Second is, by using this tester, digital or analog, ma-determine natin kung nasan yung base, emitter, and collector. But highly recommended for me, highly recommended ko gumamit kayo ng digital dahil mas madaling ma-determine ano yung base, emitter, and collector. Kasi meron na kasing naka-display agad yung readings dito. Okay? Sa analog, may display din naman. Kaya lang manual yun, ano? Lalo na napakaliit ng difference ng reading. It quite difficult for us to determine alin ang emitter doon, alin ang collector. Okay, hence, kapag ka nagme-measure kayo ng transistor, yung emitter reading is a little bit higher than sa collector. Base emitter and base collector. Once na na-measure nyo yung base emitter, alin man dun ang mas mataas, it tells you yun yung emitter. Yung mas mababa ang reading, yun yung collector. So, yun yung ipapakita ko sa inyo. Second is, ituturo ko rin kung papaano ba i-gagamitin yung transistor sa application. What I'm trying to say is, gagamitin natin siya in actual. Gagawa ako ng isang simple circuit to show you how does the transistor works in a circuit. At the same time, malalaman din natin through that application kung yung ating transistor ay working. Aside sa tester, during application, malalaman natin kung working, kung nagsuswitch siya. So, dalawa ang ipapakita ko rin dito. Application niya as switch, and the second one is as amplifier. Okay, so mag-start na tayo. Okay. Okay, ang tanong natin kanina, paano ba malalaman yung pin configuration ng isang transistor at anong type of transistor yung ating tinetest? Kasi kung wala tayong gamit or wala tayong nakikitang diagram, it's quite difficult for us to determine asan yung emitter, base and collector at anong type of transistor ito. Okay? So ano ang two effective method para malaman natin yan, just in case na wala tayong diagram? Kasi siguro 40 years back, no?
40 years ago, talagang may kahirapan na gumawa kung walang diagram. Actually, kahit nga <laughs> ngayon, no, may kahirapan talaga yan. Dahil noon, readily available pa yung mga diagram. Halimbawa, gagawa ka ng isang TV, radio, may diagram yan nakasama pagka bumili ka. Pero ngayon, wala na. Talagang indeed, mas mahirap nga gumawa ngayon dahil wala nang diagram. Talagang aaralin mo maigi ang isang circuit. Now, proceed tayo dito. Dito sa metal can na to, sa TO3, may maipapapansin ako sa inyo rito, no, sa TO3. Kapag tinignan niyo yan sa ganitong view, yung pin na yan, at pansinin niyo yung distance na to at saka yung distance doon. Yung distance dito medyo shorter, mas maigsi. Ito mas longer. Now, ito yung good view para tignan mo yung ganitong klaseng transistor. Kapag ka ganitong position, automatically yung left pins, yan yung base. Regardless kung PNP or NPN or NPN type. Andito lagi yung base, and this one is the emitter, at yung body, matic collector yan. Standard yan sa ganitong package. Pero pagdating, when it comes sa ganitong package, yung TO220 or TO92 and the rest, nagbabago yung pin position yan, yung pin configuration. Kaya kailangan natin yung datasheet o di kaya testingin natin ng tester. Okay. Go back tayo dito. Go back to this transistor. Now, gaya ng sinabi ko kanina, ito base, ito emitter, ito collector. Ano ang i-determine na lang natin dito? Alamin natin dito kung anong type of transistor. Let us assume hindi natin alam kung anong type of transistor is this. If we are not familiar dun sa part number, wala tayong reference, wala tayong datasheet for example. So, pwede tayo mag-assume. Assume muna natin to na ito ay NPN type. So, let me to show you ito. Base emitter, ang reading is 0.554. Base collector, oops, sorry. Sumayad. Base collector is 0.549. Okay. Always remember, take note. Ang base emitter is a little bit higher yung kanyang reading kaysa sa base collector. Always remember that. Let us proceed naman dito sa ganitong package. Okay? Ang part number nito is D1194. D1194. Meron pa akong ituturo sa inyong tip para ma-determine. Yung mga ganito kasing Transistor, no? Usually, ang tawag dito, mga transistor, ano to eh, transistor, rather, Japanese transistor, no? Yung prefix letter niya, usually may makikita kayo 2SA, 2SB, 2SD, 2SC, 2SD. And ngayon, no, most of the time, nawala na yung 2S, ang nakalagay nilang A, B, C, D. So yung prefix letter na yan, it tells you what type of transistor is this. Once na ang nakita ninyo is A, nag-start siya sa A, let's say A 1, 2, 3, 4, o kaya B 1, 2, 3, 4, C 1, 2, 3, 4, o kaya D 1, 2, 3, 4. Kapag ka ang prefix letter is A and B, it tells you the type of transistor is PNP. Okay? So, wala nang ano ron, pagtatalo. Pag ang nakita nyo naman is C and D, nag-start siya sa C or D, ang type of transistor na to ay NPN. So, ang daling ma-determine, no? Ang aalamin na lang natin dito ngayon ay kung ano ang pin configuration nito. Okay? Since ito ay D, ibig sabihin, NPN type itong transistor na to. Now, alamin na lang natin kung nasan yung base, nasan yung emitter at yung collector. Let us assume na ang collector nito, ay na ang base nito ay nasa dito sa pin 1. Okay? Tignan ninyo kung ano ang magiging reading. So, yung ating positive probe, of course, lalagay uli natin sa base. Let us assume yung gitna ay yung pin 1 ay base. Okay? So, base, NPN type, base. Assume natin ito ay base, then tap natin dito. Oop. Anong nabasa natin? Point, ulit. 0.6, oh, 0.6, no? 0.599 or 0.6, and this one is 0.9, no? May nababasa tayong 0.9. Ibig sabihin, mas mataas ang reading na to. So, ibig sabihin, ito yung emitter, ito yung collector, ito yung base. Okay? Na-determine natin na ito yung base, ito yung collector, ito yung emitter. At yung ating transistor ay known good. So, measure natin yung emitter and collector naman. Okay? Normally, wala tayong nababasa dyan between emitter and collector. Once, yan, katulad yan, may nabasa tayo. Once na may nabasa tayo dyan sa emitter collector, no? Sa isang direction lang, kasi sa reverse direction, wala tayong nabasa.
Sorry ah. Yan. Wala tayo. Wala na yata ako. Okay. So, yung emitter collector, normally, wala tayong mababasa sa isang transistor. Pero kung may mababasa tayo, ni-reverse natin ito, no? May nabasa tayo. Yun. Ibig sabihin, sa loob niyan, internally, merong nakashunt dyan. Normally, merong shunt diode between emitter and collector. Ang tawag doon, protector yon. Ano natin malalaman din kung defective na ang isang transistor? Kung meron ako ditong isang transistor, no? Ang part number nito is C1989. C meaning NPN din, NPN type. So alamin natin kung ano ang condition nitong transistor na to. So assume natin ito yung base uli. Okay? Pin 1, pin 2 is to. Check natin. Ano yung oh, well, defective na, shorted na, no? Okay, wala. I-reverse natin. Kahit saan pa, wala, kahit saan pa. Okay. So, ibig sabihin, itong transistor na to ay defective na. Shorted. Okay, shorted. Okay, now, nalaman nyo na kung paano mag-determine ng transistor, pin configuration, at the same time kung anong type of transistor yung ating itinetest. Ang ipapakita ko naman sa inyo ngayon ay yung actual application. Okay? <clears throat> Meron akong ginawang simple circuit, simple test circuit for us to know if the transistor is working. Okay. Here you can see the actual circuit, no, na ginawa natin based on the diagram na pinakita ko sa inyo kanina. So ito nga yun, no? So applyan natin ng supply itong ating circuit. Basically, dapat mag-on yung ating LED. Yun, okay? So it simply means na yung ating circuit is now working. The transistor itself is now turning on. So I will explain furtherly kung paano ba nag-work itong ating circuit. So basically, since nag-apply tayo ng supply dito at nagkaroon tayo ng supply dito sa base, yun lang naman ang kailangan natin, no? Lagyan natin to or injectan natin siya ng supply para mag-trigger yung ating transistor para mag-switch on. So if the transistor itself ay nag-on na, so the LED also will lit up. Ibig sabihin, nag-work na. Pero paano natin mababalidate kung ang ating transistor talaga is working properly? Bigyan ko kayo ng tip. Kasi kapag ang ating emitter and collector is already shorted, even without supplying the signal sa base, automatically naka-on na to. Para natin, kasi pinag-short na nga natin, no? Yung ground, diretso na dun sa ating LED going to supply. So, gagawin natin ngayon, babalidate natin, ikakat natin yung supply papunta ng base, dapat mag-off yung ating LED. So, ganito yon. Tanggalin natin muna yung supply papunta ng base. So, nag-off. So, it tells us na yung ating transistor is working properly. Okay, another method for us to know if the transistor is properly working. So, ang gawin natin, so pinakita ko nga kanina sa inyo, no? Kinat natin yung line. All we have to do is simply touch to. Touch the end of resistor para makapag-inject tayo ng signal. Meron tayong certain voltage na sa katawan natin, ano? So mag-apply lang tayo. A few microamperes lang naman ang kailangan para mag-switch yung ating transistor. So I will show you. Ito yon. Okay? So may supply tayo. Tatouch lang natin ito. Pansinin niyo yung LED. Yan, oh, nag-on, di ba? So it's simply telling us na yung ating transistor is properly working. Nagsuswitch siya. Okay? So ganun lang ka simple ang pagtetest. Ito yung simple test circuit para ma-determine natin if the transistor is properly working. Okay, that's all for now. I hope nagustuhan niyo yung presentation natin. Kung nagustuhan niyo yung video natin, please like and share. Yun lang po ang favor na aking hihingin sa inyo. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload natin. Salamat!